Umaga po, magandang umaga po sa inyong lahat. Na may nagtatanong po sa akin, paano daw po gumawa ng T V lace po. Ngayon po ituturo ko po sa inyo. Nagupit po ako ng isang sixty width na eight inches po ang lapad. Ayan po. Tapos po, ayan, tatahian ko po sa gilid. Yan po ay susuotan po ng garter po sa kabilaang gilid. Kabilaang gilid po yung tahi ko. Ayan, makikita nyo po. Diyan po isusuot yung garter. Ayan. Ayan, kabila natahian ko na po yung kabila. Din yung kabila naman yung tinatahian ko po. Ganyan lang po yung paggawa niyan. Yung sixty width po, ginagupit lang po ako ng eighty-eight inches po ang lapad. Tapos yan nga po, tiniklupan ko yung kabilaang gilid. Ginawaan ko ng suotan ng garter yung kabilaang gilid. Tapos po, pagkatapos po niyan, hanggang dulo po yan, tahi, paikot po yan. Yung sixty width nga po pala, pinagdugtong ko po pala siya. Dalawang sixty width, pinagdugtong ko. Then yan na po, natapos na po yung aking pagtatahi sa gilid kabilaan. After po niyan, yan, ayan na po yung finished product po. Oh. Ayan. After po niyan, ako naman po ay, ayan. Ako naman itatabi ko po muna yan. Tapos yan po, magsusukat kung gaano po siya kahaba. Yan din po, ganun din po kahaba ang garter. Dalawang garter po na ganyang kahaba yung gugupitin ko. Dahil yan po yung isusuot ko dyan kabila ang gilid po ng T V lace na yan. Ayan, para hindi matanggal. Ayan nga po, dalawa na nga po yan para kabila ang gilid na po yun yung pinagtahian ko kanina. Ayan. At isusuot ko na po dyan sa aking pangtuhog. Ayan po. Tapos para hindi matanggal, ibubuhol po natin. Ayan, susuot na po natin. Make sure po na meron pong maiiwan na one inches po na butas na para pagsuotan ng garter. Ayan guys, sinutugan ko na nga guys. At yan nga po ay kabilaan nga po yan. After nyan, yung kabila naman ang susuotan ko ng garter. Ganyan lang guys. Kasi marami nagtatanong sa akin guys, gumawa daw ako ng video kung paano daw gumawa ng mga ng T V lace para nga po sa pang-decoration sa T V nila. Yan, ibubuhol ko lang po guys para hindi matanggal. Yan. Kabilaan yan, ibubuhol ko lang sila pareho para mahigpit. Kasi pa, pag, kasi pag itinatahi lang siya na may tendency po kasi na natatanggal. Kaya mas mabuti ng ano, mas mabuti ng nakabuhol na lang siya. Ayan.
Ayan nga po. Ayan, kabila naman yung tutuhugan natin. Ayan. Make sure na may butas. Ayan, kaya may, ayan talaga guys, iniiwanan ko talaga yan ng butas dyan kabilaan. one inches kabilaan. O kaya isang daliri talaga yung sukat dyan. Para ano, para may susuotan ng garter. Ayan. Madali lang naman po yung paggawa niyan. Basic lang naman po yung paggawa niyan. Sa sukat lang talaga nagkakaroon ng ano, problema dyan. Kagaya po ng sixty inches, ay ng thirty-two inches na T V, kailangan po dalawang sixty width ang gugupitin nyo ng eight inches. Tapos pagdudugtongin nyo po siya. Ayan na, binuhol ko na nga rin guys. Ayan, then ayusin na natin para makita na yung ano. Ayan na nga guys, oh. Diba guys, ang ganda ng pagkaka-curve niya, oh. Ayan. Tatabi muna natin guys kasi gagawa tayo ng ribbon. Ayan guys, nagupit ulit ako ng ano guys, sixteen inches naman guys. Tapos ifo-fold ko siya guys. Tatahian kabila ang gilid. Ayan, nagupit lang ako ng sixteen inches guys. Then ifo-fold ko, ifo-fold ko siya. Tapos after nyan, tatahian ko naman yung magkabila ang gilid guys. Ayan. Kabila ang gilid ang tahi niyan. Tapos niyan guys, binaliktad ko siya. Nilalagyan ko siya ng foam na pampatigas sa gagawin nating ribbon guys. Ayan. Nilagyan ko siya ng ribbon, ay ng foam. Para hindi siya malambot. Then patakbuhan ulit natin sa makina. Ayan na nga guys. Ayan. Tapos guys, gagawa natin ng tali sa gitna. Ayan guys, yung pantali sa gitna guys, kayo na lang mag-decide kung anong gusto nyong ilagay, kung kakulay din ba ng T V lace. Pwede rin naman yung ganun guys. Kaya lang yan na yung meron ako, kaya yan na yung nilagay ko. Ayan na, ganyan lang guys kadali yung paggawa ng ribbon guys. Oh. Ayan, di. Ayan, ayusin nyo na, ayusin nyo na lang guys. Medyo i-ano nyo na lang, i-flat nyo na lang yung pagkaka, ano din, ikakabit ko na guys sa T V lace. Ayan, dyan nyo guys itatahi sa may pinagtahian ng ano, sa may pinagtahian ng guard, ng, ng makina guys. Diyan nyo itahi yung ano, yung sinulid ng, sinulid ng ribbon. Yan, ganyan lang guys. Then ayan, ganda na guys. Oh. Susukat natin ngayon siya guys sa T V.
Para makita nyo talaga kung paano, kung gaano kaganda. Ayan na nga guys. Ayan, sinukat. Ayan guys, ay pang thirty-two inches lang siya guys. Ayan, pang thirty-two inches oh. See? Ang ganda guys, diba? Oh, simple decoration lang guys. Ayan, oh, diba? Ang ganda oh. Ayan, dyan na lang guys. Bye!